Hi guys, maayong udto. Mangaon kita bago papasok sa trabaho. Ano to? Inadobo na lang na ano, di na lang namin nilagyan ng hatok. Di na lang namin hinatukan ang ano. Adobo na lang. Tsaka may bulad man. Kaampegas. Kung anong ulam ko ngayon, ganoon din ang baon ko sa trabaho. Kalabasa at bulad.
Puntahan ko muna dito sa may jacket.
Ha?
Sa jacket ko na lang.
Ha?
Sa jacket.
Ano yan?
Yung order. Sinabi mo?
Ano yan?
Yung ganyan pa rin, baon.
Anong kukunin mo?
Eh, in-order ko na.
Anong shape niya ba?
Day off niya, third shift siya.
Ah, magkita kayo ngayon. Ha?
Na.
Nag-order ka ng alin ba? In-order mo? Yung gilid ba? Inano mo to? Ginilisan mo to? Ah. Sampo na lang natira dyan. Na lapad. Ay, kinse man yun.
Okay.
Dalawang luto ko kahapon, tapos tatlo binigay mo. Sampo na lang ah. Hindi kasi masyado maalat, no?
Yan na rin sila.
Pero bakit yung binili mo dun sa Masbate na na daing maalat, ma'am?